Mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon, pag-uusapan po at mga pwede mong gawin para kabahan ng lalaki na mawala ka. At kung handa na kayo lahat, na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay ka-inspired na pwede mong gawin para kabahan ng lalaki na mawala ka is mahal mo siya pero wala kang gaanong pakialam. Yan ang unang bagay na pwede mong gawin upang lalaki ay kabahan na mawala ka. Alam niyo mga ka-inspired, magmahal ka. Mahalin mo siya nang sapat lang. Pero sa kabila ng pagmamahal mo sa kanya, dapat pinapakita mo wala kang masyadong pakialam. Hindi naman sa walang pakialam, wag lang talaga mang sobrang may pakialam, wag lang masyadong may pakialam. Kasi yung iba dyan, sa sobrang kabaliwan, sobrang sabihin nating pagmamahal sa lalaki, ay sobra-sobra na ang pakialam. Baka sabihin ng iba kay inspired, baka hindi man tunay na pag-ibig yun. Baka hindi yung tunay na pagmamahal. Baka peke yung nararamdaman nun kasi ang tunay na pagmamahal may pakialam. Bakit sinabi ko bang walang pakialam? Meron kang pakialam. Pero dahil nga sa sinasabi natin dapat kapag nagmahal ka ay sapat lang, yun mismo ang magiging dahilan kung bakit ikaw ay magiging walang masyadong pakialam. Naiintindihan niyo ba ako, inspired? Kasi pag pinaramdam mo, pag pinakita mo sa lalaki na sobra-sobra ang pakialam mo sa kanya, ay talaga naman ka-inspired. Malamang sa malamang ay may spoil dyan at matigil ang paghahabol niya sa'yo. Ganyan yan eh. Nature ng tao kapag ka siya ay sobrang mahal na, kapag siya ay sobrang hinahabol na, kapag siya ay sobrang kinababaliwan na ng partner niya, ng girlfriend niya, ng mister niya, kung lalaki man o babae, talaga namang ka-inspired. Lumalaki ang ulo nito at nababawasan ng effort niya sapagkat ka-inspired. Sa mundong ito, mas lalo rin pinapahalagahan ng isang tao kapag ito ay ating pinaghihirapan. Paano kanya paghihirapan kung siya hindi na masyado nag-e-effort sa'yo sapagkat ikaw na ang lahat? Ikaw na ang talaga mang laging nag-e-effort, nagbibigay at nagpaparamdam ng sobrang atensyon at pakialam. Ka-inspired. Paano siya kakabahan na wala, mawala ka? Eh hindi naman yun ang pinaparamdam mo sa kanya. Dahil sobra-sobrang may pakialam ka sa kanya. Niloloko na lahat-lahat yung iba sa inyo. Niloloko na lahat-lahat. Yung iba sa inyo, lagi na nga pinagtataksilan. Yung iba sa inyo talaga naman, ka-inspired, di na nga masyadong pinaparamdam na mahal ka. Yung iba sa inyo talaga naman pinag, uh, pinagtatabuyan ka at binabastos ka na. Yung iba pa sa inyo, ka-inspired, lagi nang binabastos, minumura pa, sinasaktan pa pisikal. At talaga naman iba pa, nararamdaman mo, alam mo yan, napapansin mo, talaga danas mo yan sa partner mo. Pero ang ginagawa mo, nagpapakatanga ka pa rin sa kanya. At sobrang may pakialam ka pa rin sa kanya. At alam na alam niya yun sa'yo.
Paano siya ngayon magkakaroon ng kaba sa dibdib niya na mawala ka? Hindi niya yun talaga mararamdaman. Sa halip, magiging kumpiyansa pa yan. At baka maging kumpiyansa pa yan na gumawa ng masama sa'yo sapagkat alam niyang tanga ka. Alam niya na pag bumalik siya sa'yo, ay para kang isang maamong tupa na talaga namang ha, sasalubong pa sa kanya at yayakap pa sa kanya. Talaga namang alam niya ang hangganan mo. Alam niya kung sino ka sa kanya. Alam niya ka-inspired ang damdamin mo. Talaga namang ka-inspired kapag nagmahal ka sapat lang at kung nababaliw ka na ngayon, ayusin mo yan. Para sa huli, hindi ka masaktan ng sobra at magbago siya. Magbabago lang yan kapag naramdaman niya na may nagbago na. Na para bang wala ka na rin masyadong pakialam. Oo, magagalit siya, magtatampo siya. Pero sa katagalan, makakaramdam din siya ng kaba. Dahil nagiging ganyan ka na. Dapat na siyang kabahan. Hindi siya makakita ng babaeng tulad mo. Dapat na siyang kabahan. Talaga naman hindi siya makakita pa ng babaeng handang magpakatanga sa, sa kanya tulad ng ginagawa mo. Kaya naman, kay Inspired, hindi habang buhay, dapat ka magpakatanga. Ayusin mo ang talaga namang mindset mo. At huwag kang laging magpapapi sa kanya. Huwag mong ipakitang sobrang may pakialam ka, kaya huwag mo masyadong magmahal ng sobra. Upang maramdaman niya ang kaba sa dibdib niya at umayo siya sa'yo at ayusin niya ang pagmamahal niya at matakot siyang gumawa ng masama at maramdaman mo ang talagang pagmamahal niya sapagkat magkakaroon siya ng effort sa'yo dahil sa kaba na mararamdaman niya na baka mawala ka ka-inspired. Pangalawang pwede mong gawin ka-inspired para kabahan ng lalaki na mawala ka is maging mas tahimik at huwag masyado mag-message. Pangalawa ka-inspired. Ang pangalawa ka-inspired, alam nyo, kapag ka ikaw ay talagang palagi ang message ng message sa boyfriend mo, sa mister mo, sa partner mo, at talagang hindi ka matahimik dyan, talagang ka-inspired na lalaki, ay mababawasan ang interest sa'yo, mababawasan ang attraction sa'yo, sapagkat ka-inspired, ang attraction ay talaga namang hindi yan pinipili, ay kusang nararamdaman. Paano niya mararamdaman kung lagi ka nagaganyan-ganyan sa kanya? Paano siya ma-attract kung ikaw na bumubuhos ng lahat sa kanya? Paano siya ma-attract sa'yo at magkakaroon pa ng interest o mataas na interest sa'yo kung ikaw ay laging nagpaparamdam sa kanya? Paano siya magkakaroon ka-inspired ng pag-iisip na mas mahalin ka kung hindi ka naman niya namimiss? At hindi niya maramdaman na mas lalo ka dapat pahalagaan sapagkat mayat maya may, may nakikita siyang mensahe mo. Alam niya kung gaano ka kabaliw sa kanya. Dapat ka-inspired kapag nagmahal ka, ay huwag kang masyadong magpahalatang sobrang bigay todo ka sa kanya. Kaya ngayon mas maging tahimik ka. Huwag kang masyadong magparamdam, huwag kang available, talagang mang ka-inspired.
Huwag kang panay message, huwag kang panay call, huwag kang panay tanong, huwag kang panay sobra-sobra akong mag-update, huwag kang panay send ng message, huwag kang panay chat, huwag kang panay text. At talaga namang ka-inspired, maging maunawain ka, matuto kang magtiwala sa kanya. Sapagkat sa isa mga dahilan kung bakit mayat maya may message ka, tanong ka na tanong, wala kang tiwala sa kanya. Message ka ng message, talaga mang gusto mo mag-update siya. Akala mo nag-overthink ka na, akala mo sino ang kasama niya. Dahilan kung bakit mayat maya ka may chat sa kanya. Matuto ka kasi magtiwala at ka-inspire. Hindi lahat na nakaraan may katulad niya. Hindi kami pare-pareho mga kalalakihan sa mundo. Tulad na sinasabi ng iba, na pare-parehas lang daw ang mga lalaki. Diba? Tulad nyo, kayo mga babae, pare-parehas lang din ba kayo kapag dating sa isang relasyon? Papayag ka ba na ikukumpara ka doon sa kaibigan mo na manloloko? Papayag ka ba na ikumpara ka sa kaibigan mo, sa pinsan mo, sa kapwa mo babae na sinasabing malandi? Hindi ba? Hindi. Kaya hindi rin kami pumapayag na sinasabi ng lahat daw na lalaki pare-pareho. Hindi totoo yun. Meron pa rin mga lalaki dyan na handang magmahal ng totoo, tapat sa'yo. Yun nga lang, pakonti na sila ng pakonti. Diba? Pakonti na ng pakonti yung mga lalaking ganyan. Kaya, maging matalino nga, huwag puro emosyon, huwag laging puro puso, upang ikaw hindi matanso sa, sa mga talaga namang sikreto. Bagay na pwede mong gawin kay inspired upang kabahan ng lalaki na mawala ka sa buhay niya. Pangatlong pwede mong gawin kay inspired para kabahan ng lalaki na mawala ka is kumilos araw-araw para magpaganda at magpa-sexy. Pangatlo, inspired. Bagay na hindi ginagawa ng iba, sapagkat napakadami nilang dahilan at ang dahilan na yon siya nagiging nagdudulot sa kanilang buhay nila ng pagkabigo at talaga namang pagkaluha. Lamang ka-inspired, huwag ka maging ganyan. Sapagkat lahat ng paghihirap mo na ginagawa mo tama ngayon, tulad ng pagpapasakit ng katawan mo dahil nga mahirap talaga magpa-sexy, eh sa bandang dulo ay tatamasahin mo din yan ang resulta niya na maganda at ikaw rin naman ang magiging maligaya at mas lalo siyang mababaliw sa'yo. At kung ang iba sa inyo ay talaga namang ang dahilan naman ay magastos daw at mahirap daw at nakakainip daw magpaganda, eh kay inspired, tingnan mo, sa kaduluduluhan, kapag ikaw di ka nag-improve at nanatili kang ganyan, napakadaming magagandang babae sa mundo. Kapag yan talaga naman ka-inspired, inakit ng iba kahit pa gaano pa siya kabait, lalaki pa din yan. At kahit pa sabihin mahal ka niya, kung ikaw naman di mo ginagawa ang responsibilidad mo sa sarili mo at hindi ka nag-i-improve, puro ka lang sweet, puro ka lang chat, puro ka lang paglalambing, puro ka lang regalo, mga bagay na tama naman, pero dapat pagandahin mo palalo ang sarili mo. Huwag kang magpapatalo sapagkat laging may kompetisyon sa paligid mo. Hindi lang ikaw ang babae sa mundo. Kaya naman mag-self-improve ka. Bumili ka ng mga kailangan mo upang mas lalo ka maging maganda. At paghirapan mo ang katawan mo upang mas lalong gumanda ang katawan mo. At ng lalaking mahal mo mas lalong mababaliw sa'yo. At lagi siyang kakabahan na mawala ka at maagaw ka ng iba. At kung mangyayari yan kay inspired, magiging maligaya ka. Sapagkat kapag ka ang lalaki kinakabahan na mawala ka, palagi siyang mag-e-effort sa'yo. At lagi niyang ipaparamdam sa'yo na mahal ka niya. At napakasarap sa pakiramdam nun. At kung gusto mong maramdaman yon at maranasan yon tulad ng ginagawa ng ibang lalaki sa partner nila, eh gawin mo din yung ginagawa ng ibang babae na lagi magpaganda at magpa-sexy ka-inspired. Pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired para kabahan ng lalaki na mawala ka is huwag magpatalo kapag nasa tama ka. Yung pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, manindigan ka kapag nasa tama ka. Sapagkat ang mga kalalakihan, kaming mga lalaki, ay mas lalong na-attract at mas lalong humahanga at mas lalong nagpapahalaga sa isang babae na may pananindigan sa kung ano ang tama. At bumababa naman ang pagtingin, bumababa naman ang halaga ng isang babae sa amin kapag ang babae ay talaga namang masyadong laging nagpapaapi at laging nagpapakarupok at masyadong martir at masyadong baliw at masyadong tanga at masyadong hindi marunong lumaban kapag nasa tama. Oo, sabihin natin yung ibang lalaki, feeling nyo, okay yun sa kanila sapagkat gusto ng mga lalaki na lagi silang nananalo, pero kapag nakita ng isang lalaki na marunong kang manindigan sa kung ano ang tama, mas lalo kanyang mamahalin. Sapagkat sa mundong ito ay mas lalong nirerespeto ng mga kalalakihan ng mga babae na may paninindigan sa kung ano ang tama at paniniwala nila. At lagi mong tatandaan na kung gusto mong mas lalo kang mahalin ng lalaki, ay dapat mas lalong tumaas ang respeto at paggalang niya sa'yo. At kung gusto mong mas lalong tumaas ang respeto at paggalang niya sa'yo, dapat ka-inspired makita niya na deserve mo sa pamamagitan na magpakita ka ng katapangan sa pinaglalaban mo at sa kung ano ang tama. Talaga naman kapag mas lalo ka niyang minahal dahil sa ganyan ka, ay kakabahan siya na mawala ka at iingatan ka niya ka-inspired. Ano man pwede mong gawin ka-inspired para talagang kabahan ng lalaki na mawala ka is sikapin magkaroon ng maraming followers. Yung panlima ka-inspired. Sabi mo ka-inspired, ibig sabihin niyan, uh, ang ibig sabihin niyan, dapat sikapin mo na magkaroon ka ng maraming tagahanga, maraming humahanga sa'yo, maraming sabihin nating uh, nangangarap sa'yo, maraming nanliligaw sa'yo. Magkaroon ka ng maraming tagahanga, manliligaw. At sabot ng yung mga kaya, ay mangyayari yan kapag sabihin natin lagi ka nga self-improve, nagpapaganda at nagpapasexy. At kung talaga namang sabihin natin gagamitin mo yung mga bagay sa mundo tulad ng social media, paminsan-minsan mag-post ka ng mga magandang picture mo, mag-post ka ng mga magagandang quote, at talaga namang ka-inspired, hahabulin ka ng mga maaaring magkagusto sa'yo. At dahil dyan ka-inspired, kapag nalaman niya, na-sense niya, naramdaman niya, o talaga mang naranasan niya, napatunayan niya, na dumadami ang mga followers mo tagahanga, ay talaga namang ka-inspired, mas lalong tataas ang value mo para sa kanya. At dahil doon magkakaroon siya ng takot na maagaw ka ng iba, sapagkat dumadami na nga ang followers mo. At talagang kakabahan siya na talagang maakit ka sa iba, sapagkat nagsusumikap ang iba na makuha ka. At dahil doon mas lalo siyang mababaliw sa'yo. Mababaliw siya sapagkat lalo siya mag-i-invest sa'yo ng ano, ng effort at pagmamahal. Lagi ka niyang iisipin. Mababaliw siya sa pag-iisip kung ikaw, kung ikaw ba ay talaga namang nagmamahal pa rin sa kanya, sapagkat padami ng padami ang humahanga sa'yo. Kaya huwag kang maging masyadong mahiyain. Yung ibang babae ang ginagawa, nagpo-post din sa social media, nagiging vlogger, nagiging influencer, nagiging model. Yung iba nag-aartista pa, yung iba nagiging singer pa, yung iba nagiging dancer pa. May kumpiyansa sila talaga namang kapag ka nagkaroon sila ng maraming followers ay ang boyfriend nila o mister nila ay mas lalo silang pinapahalagahan at mas lalong kinakabahan na maagaw sila ng iba sapagkat tumataas ang value nila. So, sa mga sikreto ka-inspired, upang ang partner mo mas lalo kang mahalin, talaga naman mas lalong bakuran, at mas lalo kang ingatan, at mas lalo kang pahalagahan, at mas lalo siyang matakot at kabahan na mawala ka sa buhay niya, at mas lalo kanyang ibigin ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Kung kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po subscribe, ay Maxwell, pakiclick na po yung subscribe and click nyo na po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. So, mag gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakamiss na po sa aking Facebook at ng profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pakisearch ako sa Facebook or sa Messenger. Ako mismo ang talagang mapakakausap nyo tungkol sa inyong problema sa pag-ibig or problema sa relasyon. Maraming maraming salamat, Bakit Spark. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!